Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day po sa lahat! Dahil po Teacher's Day ngayong araw, ah, instead na flower yung bibilhin natin, ayun po ay hindi nakakabusog. Matalam po ang, makaka ang nabubusog nun. Kaya ang bibilhin ko ngayon ay yung nakakabusog. Dahil yung aking misis nga po ay mahilig sa ah, ah, parang tawag nun yung egg pie. Yun, mahilig siya sa egg pie, kaya yun yung hahanapin ko ngayon at ibibili ko siya ngayon. So yun lang po, simple lang po yung aking uh, ibibigay sa aking misis dahil hindi ko na po siguro kailangan ng ah flowers o ano man yan. Ah, yung importante yung ah, nakakabusog. Dahil pagkalipas ng mga ilang araw, yung flower ay nalalanta din. Parang ilang araw mo lang siyang masisilayan na maganda, sa susunod hindi na. So bibili muna ako ng egg pie. Kaya magkano sa egg pie?
twenty-five isang slice.
twenty-five na? twenty lang yung nakaraan ah.
Matagal na yung kuya, twenty-five.
Kailan pa? Sa isang gayon, ilang slice? two fifty?
O may, meron naman ako ng kanila eh.
Sisira kasi eh. Ano na lang? May ano ka? May may paper ano ka pa no?
Ganyan lang babalot.
two fifty?
Meeting na, fifty. Sampu, kuya?
two fifty. Isang slice yan?
Yeah. I-slice mo ka, hindi na.
Slice!
Sige, slice ko.
Oo. Yan. Salamat. Happy Teacher's Day.
Happy Teacher's Day,
Opo.
Kasi naman I love you kung
Siyempre, love. Love you.